Ang mahiwagang alamat ni Papa Carlo!
Halina't makinig, simulan na ang kwento, ang alamat. Hatid sa inyo ng PotpotAndFriends. Amazing story. Kahapon, Miss Universe, Denmark. Sabi ko, ano bang alam ko sa Denmark? Sabi ko, alam ko yung flag niyan, may cross. O, tama ako.
Oh.
Tapos sabi ko, ano bang masarap na pagkain sa Denmark?
Tama-tama, kausap mo ko.
Oh.
Nandito na sa harap mo.
Sabi ni Papa Carlo, lalayo ka pa ba?
Ah.
Sabi niya gano'n.
Uh, nandito yung alamat eh.
Kakagaling ko lang dyan. Sabi ko, galing kang Denmark?
Oo.
Hindi ako naniniwala.
Galing ako ng Denmark kasi, Papa Jepoy, isa sa mga, kumbaga, tumatak na mga natikman ko talaga nung nag-travel ako sa sa Calabar.
Hmm. Denmark. Hmm.
Oo. Tapos dumaan kami dun sa Yankari National Park, Papa Jepoy.
Sa Denmark yan, ha?
Oo. Sa Denmark ito. Yankari National Park.
Sigurado ka? Parang diskumpiyado ako, ha?
Ha? Natikman ko yung ano, isa sa mga, ito pala, patikim pa lang to. Yung jollof rice.
Ano yun? Ah, nagra-rice din sila doon.
Ha? Oh, jollof rice. Sarap. Oo. Ano yan?
Sabi,
Ah, uh, kumbaga may halong tomato. Yung rice nila, Papa Jepoy. Pero anyway, ito, ikukwento ko ngayon. Uh, yung alamat.
anong mga naano dyan sa Denmark? Ano ba mga sikat dyan?
<clears throat> Ito, kukwento ko sa'yo.
Halimbawa, sige nga, pumunta ako dyan. Sabi mo, Papa Jepoy, puntahan mo ito. Ano yung mga tourist destination dyan sa Denmark? Halimbawa, sa
Bukod dun sa ano ah, dun sa sinabi ko sa'yo, yung uh, uh, Yankari National Park.
halimbawa, sa New York, Statue of Liberty.
Mm.
Ganyan. Sa Denmark, pag pumunta ako dyan, anong marekomenda mo na hindi ko dapat palagpasin?
Uh, itong uh, Lagos.
<laughs> Parang diskumpiyado pa. Lagos?
Lagos.
Saan banda yan? Anong meron dyan sa Lagos?
Ah, uh, yung mga <clears throat> yung mga beaches, napakaganda.
Baka butas lang yan, ha? Sa Denmark, may beach.
Ah, uh, uh. Itong ano to, Tarkwa Bay. Tsaka yung mga art galleries.
Ah, may art gallery dyan.
Uh, vibrant nightlife.
Ano mga painting dyan? Ano mga painting dyan sa art gallery?
Ha?
Nandyan yung painting na sikat. Halimbawa, sa Paris, nan- sa Paris, nandun yung painting ni Michelangelo. Nandun yung painting ni Leonardo da Vinci. Dyan sa art gallery, sino nagpinta? Yung mga sikat na painter na nandyan.
Ito?
Sino nandyan?
Ano? <laughs> Si J B Sukal.
<laughs> J B.
Pintor. Pintor ba yun? Pare, tako hawak ko. <laughs> J B Sukal. Anong dinrawing ni J B Sukal? Ang hawak ng pare, tisa.
Tisa. <laughs> Bukod dito sa ano, Papa Jepoy, uh, itong Denmark pala, uh, meron silang uh, rich culinary tradition. At nakilala din sila sa isa sa may <laughs> pinaka masasarap na pagkain, Papa Jepoy.
J B Sukal.
Itong uh, Denmark. Nandyan yung mga, mahilig sila sa mga ano ah, yung mga breads, sandwiches.
Hmm. Anong sikat na tinapay sa Denmark?
Uh, sikat na tinapay sa uh, sa Denmark, yung natikman kong isa sa pinakamasarap. Dalawa yan eh. Yung pinaka ano nila, pinakamasarap na tinapay. Yung French bread at saka Spanish <laughs> bread.
Sa pangalan pa lang. Pangalan pa lang, hindi na Denmark yan. Denmark, Spanish bread.
At saka French bread.
French bread. Sa Denmark. Sige, Denmark.
<laughs>
Ayusin mo!
Ito, Papa Jepoy. Frikadeller. Uh, Danish meatballs made with a mix of pork and beef. Often uh, served with potatoes and brown gravy. Frikadeller.
Mm-hmm.
Uh, yan yung isa sa mga pinakamasarap na food. Uh, Rod Pulse. A bread or a bright red sausage typically served with mustard, ketchup, fried onions. Uh, meron pa. Kartofler.
Ang mga pagkain yan.
Ah, mga food to. Kartofler. Caramelized potatoes often served with Christmas dinners or special occasions.
Bukod pa dyan sa mga pagkain na yan eh, Papa Carlo. Ano pa yung mga hindi namin akalain na dito pala galing to. May, may
nineteen thirty-two, Papa Jepoy.
nineteen thirty-two.
Oo.
Okay.
Ito, sikat sa atin to. Sa mga toy stores.
Ah, hindi, hindi.
Lego.
Ah, hindi. Ah, Lego?
Oo.
Diyan, naku, sakit matapakan yan.
Uh, Lego started in Denmark in nineteen thirty-two as a small carpenter's workshop founded by Ole Kirk Christiansen.
Mm-hmm. Alam niyo yung Lego?
Uh, uh, <clears throat>
Pag natapakan mo yun sa umaga, di ba, may anak ako, may mga Lego yan. Tapos yung mga hindi, hindi nakakabit, yung mga naiiwan lang na maliliit na parte. Pag natapakan mo yan, Diyos ko, para kang ano.
Original, Papa Jepoy, si itong si uh, Christiansen, uh, ginawa niyang wooden toys, furniture, and household items.
Hmm. Ah, okay.
Oo.
Yan ang ano.
Et,
Sino nag-invento? Karpintero?
oo, itong si uh, Kirk Christiansen.
Hmm.
Oo.
Mga bata. Ma-
And in nineteen forty-seven, Papa Jepoy, Lego became one of the first companies in Denmark to purchase a plastic injection molding machine. Anyway, ito.
so, nung una pala, kahoy yan.
Kahoy.
Hmm.
Oo. So ito, kukwento ko. Sa bayan ng uh, Bil Billund, Denmark, ito na nga. Itong uh, isang uh, simpleng karpentero na si Ole Kirk Christiansen. Mahilig siyang gumawa ng mga laruan na may pusong pagmamahal at kasiyahan para sa mga bata. At isang gabi, nakakita siya ng isang bituin na nagningning sa kalangitan at nadinig ang isang boses. At ang sabi, "Ole, gumawa ka ng laruan na magbibigay sa iyo ng inspirasyon at sa lahat ng bata sa buong mundo." At tumugtog na, Ole, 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 ole. <laughs>
Ole, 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 ole.
Nang sumunod na araw, nakatanggap siya ng mahiwagang kahoy na tila may kapangyarihan at ginamit niya ito upang gumawa ng simpleng bloke na pwedeng ipatong-patong at ikonekta sa isa't isa.
Ole.
Hindi nagtagal na isang uh, uh, naging uh, paborito ng mga bata ang laruan ni Ole dahil sa dami ng posibilidad ng mga laruan pwedeng mabuo mula, uh, mabuo mula sa mga bloke. At tinawag ni Ole ang mga bloke na Lego mula sa Leg God. God o maglaro ng mabuti. Da, oo.
Ah, play good. Ah, ano yan?
Leg,
Dialect nila, language nila.
uh, leg God.
Oh.
Oo. O maglaro ng mabuti. Dahil sa kanyang sipag at dedikasyon, lumawak ang Lego hanggang sa iba't ibang panig ng mundo. Ngayon, ang Lego ay simbolo ng pagkamalikhain at kasiyahan na ipinasa mula sa henerasyon patungo sa kasunod.
Hmm.
At iyon ang alamat ng Lego, Papa Jepoy. Ang laruan na lumipad mula Denmark hanggang sa puso ng bawat bata at bawat isa na nais bumalik sa kanyang kabataan.
Ngayon, ang ganda na ng Lego. Iba-iba na kulay. Pwede ka na makabuo ng kung ano-ano.
Oo.
Di ba?
Tsaka yung Lego pwede maka-create ng image.
Hmm.
Pero kailangan mo na marami.
Oo.
Oo.
At hindi na para patagalin pa, i-drawing mo na yung Lego.
Iba-iba kulay niyan, ha? Nung unang panahon, isa lang kulay o iba-iba na kulay?
Siguro mga tricolor lang ito.
Ah, tatlo lang.
Oo. Tapos domi- dominant to kulay green.
Ano-anong kulay? Green, ano pa?
White.
White.
Tapos may red ng touch ng red, tsaka black.
Ah, may red.
Oo. Pero dominant, green.
Green.
Oo.
Ah, green talaga.
Hmm.
Tapos, ano yan noon? Pinapatong-patong na rin, binubuo na rin.
Ah, pinapatong-patong din to talaga.
Ah.
At uh, syempre, ito ay uh, ginagamit nila pag yung sa panahon ng medyo crisis talaga.
Hmm. Ah, talaga?
Oo. Pakinabangan to.
Ah.
Oo, ganun kalupit uh, itong Lego.
See?
Napapakinabangan tuwing may crisis.
Sa mga hindi nakakaalam, ang aking partner po ay uh, graduate ng Fine Arts. Saka nakapagtapos. Fine Arts.
Sa Clark Air Base. Ito na!
Okay. Patingin ng uh, Lego, yung pinagpatong-patong yan, ha.
Lego. Grabe to, sobrang gamit dito, Papa Jepoy.
Iba ang, uh, iba ang uh, kulay? Iba-iba kulay?
Dominant green.
Green tapos.
Uh,
Pero na, na-assemble na siya.
ay, oo naman.
Ha?
Oo.
Okay, patingin. Hayop ka! Ang ganda ng pagkakasalansan, ah! Patong-patong talaga! Kaya pala iba-iba kulay. Green, red.
Anak! Anak! Pabili ng itlog! <laughs> Pabili ng torta. <laughs> Lego sardines.
Oh baby, I was getting bored.
Barangay L S ninety-seven point one. ninety-seven point one.
Forever.
Number one.